Kamusta mga Pinoy Gamer? Ako nga pala si Steb ng Steb Gaming PH at maligayang pagbabalik sa aking channel. Ngayong araw na ito ay gagawa ko ng isang gameplay sa game na ito ng Skullgirls Fighting RPG para sa Android. Yes, meron siyang Skullgirls game mga Pinoy Gamer. At ito, mapapansin ninyo, nagbabasa ako dito ng ano nila, dialogues. Hindi ko na agad patatagalin, kaya simulan na natin laruin mga Pinoy Gamer.
Of course you know this means war.
Showtime!
Yan, iano ko muna yung mga tutorial.
I'll patch it right up.
Yan. Ako, defense.
You wish. Don't even try.
<laughs> Yan.
Enough.
Huli na. Ayan, para sa ultimate na mga Pinoy Gamer.
I'll patch it.
Now that's real Soviet damage.
Yan. <laughs> Ayan, titingnan natin na yung gameplay na, kabuuan ng mga ano na nito, yung style na mismo. Yung paano natin i-actual na sa laban niya. Wala na. Ito na mga Pinoy Gamer. <laughs> Alam ko, di pa gagana. Oh, yan. <laughs> Ano pala tayo ng ano, data. Oh well, maghihintay muna tayo sandali. Ayan na mga Pinoy Gamer, tapos na. <laughs> Tapos na ang paghihintay sa download. Sino kaya makukuha natin? Sino kaya ito?
When the word of law falls, pick it up and hold it higher.
<laughs> Bassline big big ba? <laughs> Yan. Yan na nakuha natin mga Pinoy Gamer. Brass Knuckles, special moves. Okay. Okay, gagamitin natin yung karakter na yan.
Yan. Magko-connecting tayo, magko-connecting. Hintay tayo, hintay. Na, loading na, loading. Loading na, maglo-loading na mga Pinoy Gamer.
Hello, nurse!
Yan.
Showtime!
Yun, ayan na, ginamit niya na si Bassline.
Just stand down. Give me a hit. Pick yourself up.
Okay.
No place to run.
Yep.
I've seen worse.
<laughs>
Same old song.
Aw, aw, aray, aray, aray.
On the trolley, two boots.
Yes! Ganda.
Now you're playing with power.
Yun.
The world is full of obvious things.
Nadali na, nadali na mga Pinoy Gamer. <laughs> Yes! Saxophone. Saxophone. <laughs> Ah. Eh, saya din pala laruin to, ha. Hindi ko akalain na okay din pala ito laruin to. Ah, tara mga Pinoy Gamer. Nakuha na. Kaya dyan na, nag-loading yung internet. Medyo mabagal. Yan, nag-level up na yung dalawang characters ko. Hoping, tingnan natin yung sunod nating kalaban. Ah, siya pa din. Yeah, finals. I think, tutorials pa. Yep. <laughs> Sa music. Tayo sa music. Ah, loading na naman. Ang internet medyo mabagal. Tara, ayos na. Eh, hintayin natin. Nag-loading eh. Skill 3, okay. Ah, parang nag-upgrade ka. Yan na. Ano tayo ng skills. Yan, unlock na. Unlock na natin. Yan. Equip. Equip. Okay. Back na. Yan na. Back na natin.
Para, fight! Yep, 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 yep. <laughs> Sige, internet. Sumabay ka na, internet. Huwag mo na akong pahintayin pa. <laughs> Huwag mo na akong pahintayin pa. At maghihintay na naman tayo. Yung internet ngayon, medyo mabagal internet ngayon mga Pinoy Gamer. Wala talaga mga Pinoy Gamer, hindi umano yung internet, ayaw, hindi umayo ng internet ngayong araw na ito. Pero sige na lang, at least nakita nyo na rin ang sample gameplay dito sa game ng Skullgirls Fighting RPG. Ayan. Bale, ang genre nitong game ay isa siyang fighting game mga Pinoy Gamer. Tapos yun nga, kung mapapansin niyo dito sa video ay nagtatap-tap naman yung karakter, yung pipindot ka lang kayo dito para umatake, ganun. Tapos meron mga special skills dyan na makikita niyo dun sa gilid, sa baba, bandang kaliwa. Ngayon, ang masasabi ko na lang sa game ng Skullgirls ay okay naman siya as fighting game. Marirekomenda ko naman to sa mga mahilig maglaro ng fighting games dyan. Pero yun nga lang, isa siyang online game siya mga Pinoy Gamer. Tapos, ang kanyang size ay nasa 84 MB. Pero for sure, dahil online siya ay sigurado madadagdagan pa ng mga update. Kumbaga, lalaki din ang kanyang yung memory ng game na ito, yung game size niya, kung tatawagin natin. Ngayon, bago ako magtapos mga Pinoy Gamer, ay nais ko munang pasalamatan o i-shoutout ang aking boss na si Francis U. Prehilina. Yan. Dahil shoutout ko siya kasi nag-donate siya mga Pinoy Gamer ng selfie ring light na may kasamang long stand. Ito, ipapakita ko sa inyo kung bakit maliwanag ang aking itsura dito sa video na ito. Yan, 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 mga Pinoy Gamer. Yan, kung mapapansin niyo, yan, selfie ring light. Tapos, ayan, ang kanyang stand. Yan, long stand. Ayan. Kaya, ayan. Isa-shoutout ko ulit yan si Boss Francis U. Prehilina para dito sa ano na to, sa munting donasyon niya na selfie ring light with long stand. Kaya ayan. Kaya ayan, Boss Francis, na-shoutout na kita dito sa video na ito. Kaya mag-iwan lang ng like, tapos magbigay na rin kayo ng komento mga Pinoy Gamer kung ano masasabi nyo na rin sa game ng Skullgirls Fighting RPG para sa Android version. At saka huwag nyo na rin kalimutan i-subscribe ang channel para sa iba pang mga gameplay sa mga Android games sa mga susunod na araw. Kaya hanggang dito na lang ulit. Ako nga pala ulit si Steve ng Steb Gaming PH at Happy Gaming sa inyong lahat.